Ate, meron kang 500 pesos, bibigyan kita. Kung mahulaan mo ang aking katanungan. Ito ang aking katanungan. Mag-start tayo sa 3 minutes na. Ilang anong oras tayo?
11:51.
11:51. So, matapos tayo 11:54. Ang katanungan ko, anong isda ang tatlong beses inuulit ang pangalan? Start na tayo. Wala ka na.
11:50.
Madaming isda, wala ka na. 500 pesos to.
3 minutes lang, okay na.
Oh, di ba?
Hindi ko alam.
Sige, wala ka.
Sige na.
Lawlaw lang ang alam ko.
Lawlaw.
Dalawa lang, tuna isa.
Dalawa lang ay.
Law.
LOGIC yan, LOGIC. Anong isda ang tatlong beses inuulit ang kanyang pangalan? Wala ka.
Tatlong beses.
Tingin sa camera para makita yung...
Ay, di ko talaga alam, kuya.
Sige. Hula ka, ang daming isda.
Dami na.
Soyong. 500 pesos oh.
Pwedeng dilis, delicious.
Wala ka.
Tuna, tuna.
Pinagpapawisan si ate.
<laughs> Tuna, tuna.
Pinagpapawisan si ate oh. Anong isda ang tatlong beses inuulit ang kanyang pangalan?
2 minutes lang. 1 minute lang.
1 minute na lang.
2 minutes na?
No.
1 minute lang. 2 minutes pa.
Ah, 1 minute, 2 minutes pa. 2 minutes pa. Haba pa oras. Hula ka, ang daming isda sa dagat.
Agad nakalimutan ko, nasa market yun.
Ang daming isda rin sa, ano, sa ilog.
Pwedeng hito, hita, dalag.
Ilang minuto kuya?
Mga isang kalahati.
Oh, 1.5 minute. Sige, tingin ka dito para yan, kausapin mo yung viewers.
Sige, sagot, sagot mo kahit mali ka.
Malay mo sumagot yung viewers, oh.
Sagot mo kahit mali.
Ayan, comment below po kung sino nakakaalam. 1 minute and 20 seconds.
Oh, 1 minute 20 second.
Isda na tatlong beses, inuulit ang pangalan.
Oh.
Hindi ko po talaga alam.
Anong isda ang tatlong beses inulit ang kanyang pangalan? Ilang minuto?
1 minute 10 second.
1 minute.
Okay. Oy, 1 minute pa. Haba pa ng oras ate. Ano pangalan mo ate?
Sherlyn po.
Ma'am Charlene. Ilan taon ka na ate?
17.
1 minute.
17, sakto. 500 pesos si ate. Kung mahulaan niya ang aking katanungan.
My God!
Sige.
Ulit, ulit na. Ano pangalan ng iyong isda?
Anong isda ang tatlong beses inulit ang kanyang pangalan? Ilan na?
40 second.
40 seconds.
Oh my God.
Pinagpapawisan na si Ate Shirley, oh. Charlene.
Ala, lawlaw lang talagang alam ko.
<laughs> Law-law daw siya.
30 second.
30 seconds, ate.
Mali.
Dali, hula ka. Sayang yung 500, oh. Nagtatrabaho ka ba?
Hindi po.
Hindi. Oh, sakto may 500 pesos. Madami itong mabibiling ano, isda.
20 second.
20 seconds. Ate Shirley, sige na, sayang. Oh, 500 pesos, oh.
10, 9,
10, 9, 8, 7,
8, 7,
Wala po, pass na po talaga ko.
6, 4,
Oy.
5, 4, 3, 2,
3, 2, 1, 10.
Wala talaga, Ate Shirley.
10.
Ayan. Ah, ngayon, i-reveal natin sa kanya yung katanungan ko. Anong isda ang tatlong beses na ulit ang kanyang pangalan? Sabi niya kanina, ang sabi mo?
Ano, law, law.
Law, law lang.
Tuna. Eh, ano sabi mo nasa market?
Ako masabi ko.
Ang sagot doon, 555 tuna.
Ay.
Yun.
Oh.
Kala ko mahula mo na kay sayang.
Sabi ko sa'yo, tuna, tuna, pero hindi makaalam ng 555.
Oh, di ba? May clue na siya.
<laughs>
Pero di ka pa rin logi, may 100 pesos ka.
Ay, thank you po.
Eh, ingat ka, Shirley, ah. God bless.
Thank you po.
Thank you sa pagkasa sa 3 minutes challenge ko.